Cellphone ko.
Ay, wow. Dumating na yung kanyang darling. Ano pa?
Kaya kami, wala. Kaya kami, kaya kailangan may sabaw.
Kaya kailangan may sabaw.
Oo, nakakahiya eh.
Ay, dadating tapos wala man lang sabaw. Oh, wala kang sahod.
Ay.
<laughs> Kailangan, sarapan mo ulam mo, wala kang sahod.
Ay, Diyos ko po.
Bahala ka.
Inang wala, eh, relax-relax tayo eh. Ngayon, hindi holiday na naman eh.
Ba, ano ka? Lagi siniswerte? Hindi araw-araw ay Pasko. <laughs> Ay, napati- napatigil ang vlog at may dumating na isang kamaritesan ko. Oh, Dumating si Madam Gatorade. Si Madam Gatorade ay dumating. So, ito yung aking deliver for today's. Ayan. Coke. Coke, twelve ounce. Ito, two hundred thirty-seven milliliters. Dalawa, one hundred seventy-eight ang isa. Isang Mountain Dew, isang lemon, one hundred seventy-five, one hundred seventy-eight, one hundred seventy-eight itong dalawa. Dalawang Coca Salo, two hundred seventy-five pesos, dalawa. At dalawang bundle na mantika. Ang total niyan ay one thousand seven hundred, one thousand eight hundred twenty-six pesos. Ayan. Empty na yung nandun. Empty na rin yung nandyan. And mga galon ko, nilinis ko siya kanina. Kasi nga nung nag-repack ako ng uling, medyo naalikabukan. So nilinis ko, pinunasan ko kasi nga may malam-, laman pa yan. Ito kasi mga galon na ito, mga walang plastic. Ay, ayan, mga walang plastic. Unlike dun sa iba na may balot na plastic. Ayan, so katulad nito, ibabalik ko ito kasi ganito siya guys. Wait lang. Ayan. Dapat meron siyang white. Yung takip na ano, kaso wala. Kaya ibabalik ko itong dalawang ito. Yan, na nasa bungad. And yung naando sa, ano, yung nasa tabi. Ayan, yung mga nasa tabi niyan. Hindi ko na siya ibabalik kasi may mga double, do-, double cup na nandito sa may takip. So, ayun. Tapos may tagas. Ayan yung laman niya. Oh, dapat yan puno. May tagas kasi siya. So, mag-aayos muna ako ng aking mga pinamili. Ay, pinamili. Ng mga deliver ko ngayon. Wala na kasi akong stock na mantika. Ayan. Walang cat food. Buti nga, walang cat food ngayon.
Ayan. Naayos ko na yung mga soft drinks doon. Hindi muna ako maglalagay sa ref kasi may mga laman pa naman yung ano. Ayan, hindi matanggal. Oh, ang pagkakapurol nitong gunting na to. Hmm, hindi siya mag, ano, wait lang. Iayos ko yung mantika. Ayan, ito yung mantika na, na mantika na labo. Ito yun yung labo. Yan, medyo malabo. Kaya labo kasi malabo yung camera. <laughs> Madilim kasi. Ayan, ganito siya. Ayan, medyo puno siya, oh. Dati, nung, ano, nung, nung sobrang mahal ng mantika, halos ano niyan, halos dito na sa may balikat niya. Ngayon, lumaki na siya. So, ngayon, ang pupunasan ko muna siya para maganda-ganda naman. Ang kalahati nito ay sixteen. Isang bottle nito sa akin ay thirty-two. Ay, mabili tong mantika na to. Naabot siya ng ano sa akin, na isang linggo. Tapos, other week, sunod na week, magpapadeliver ulit. Ayan, kailangan pupunasan natin siya. Maghahati na din ako mamaya. Yung kalahati, dito ko siya nilalagay. Ayan, dito. Ayan, tapos na. Ito, lagyan na natin dyan. Tapos yung dalawang empty, ayan. Ito yung dalawang empty, nilalagay ko siya dito. Meron kasi ako dito ng lagyanan. Ito. Ayan. Lagay ko siya dyan. Kasi, oops. Ayan.
Mm-hmm. Ayan. Ito na, ang isang bote ay nabebenta ko ng um, piso. Uh, init. Nabebenta ko siya ng piso ang isa. Kapag napuno na yung sako na yun, meron na akong fifty pesos. O, diba? Tapos yung binibigay ko na kay Ining.
Ma'am.
Thank you. Ayan, masira yung aking... Wait lang. Wait. Ayan, dahil dito sa amin kasi, syempre, alam nila na hindi ako umaalis ng bahay. Maliban na lang kung hindi ako mamimili, yung iba, ayan, meron ako deliver. <laughs> Pero hindi sa akin yan. Ito dun sa isang customer kong taga-bukid. Kasi yung sa kanila, wala silang address. Kasi dun sila sa may ilat. Itong labas ng subdivision namin, may gate yan, tapos dun sila sa labas. Ang, so, hindi naman siya naka-address sa akin talaga. Nakalagay lang Mercedes Homes. Wala nakalagay na Block twenty-five. Hindi talaga ako pumapayag na gamitin nila yung address ko. Block, yung, yung yan, sinabi ko na yung Block twenty-five namin. Hindi ko, hindi ako pumapayag na, na gamitin nila yung address kasi baka kapag nasira sila, hindi na ako makaka-order or baka maban na ako sa ibang mga online sellers, online sell, online seller na ganyan. So ito yung sa kanya, Black, uh, ano lang, um, Mercedes Homes ang ginamit niya. Tapos nag-iwan lang siya sa akin ng bayad, six hundred pesos.
Lumipat ako dito sa loob kasi may nagpupukpok doon sa labas. Yung mga nagko-construct kasi doon ay hindi pa tapos sa kanilang trabaho. So, ito yung total na napagbayaran.
Ayan, one thousand eight hundred twenty-six. Yung dalawang Coca-Salo ay nagkakahalaga ng five hundred fifty. Ang isa niyan ay five fifty, divide natin sa dalawa ay two hundred seventy-five. So, thirty ang bentahan ko ng kasalo times natin sa twelve, twelve, twenty-four kasi dalawang case. Uh, seven hundred twenty-two, iles natin yung puhunan na five fifty. So, meron tayong tubo na one hundred seventy-five pesos. Ayan, may tubo tayong one hundred seventy-five sa dalawang case. Dito naman tayo sa Coke ounce, yung twelve ounce na yan, three hundred fifty yung dalawa. three fifty divide natin sa dalawa ay one hundred seventy-five. twenty-four ang laman nun. twenty-four times natin sa twelve. Ayan, two hundred eighty-eight. So, dahil dalawa siya, five hundred seventy-six. I-less natin yung three hundred fifty na, na puhunan natin. Meron tayong two hundred twenty-six sa dalawang, dalawang, uh, tawag dito, case ng ano. Malaki talaga ang tubo ko sa mga deboteng maliliit na ito. Tapos yung lemon and Mountain Dew, ganun din siya. one seven, one seventy-five, one seventy-five, three hundred fifty din yung dalawa. So, same din sila noon. Meron din tayong tubong two hundred twenty-six. Tapos sa mantika, five hundred seventy-six.
Divide natin sa dalawa. Ang puhunan niya ay two eighty-eight. Ayan, two eighty-eight. So, twelve ang laman ng isang tali. Bali, twenty-four siya. twenty-four times natin sa thirty-two ang isang bote. seven sixty-eight pesos. I-less natin yung five hundred seventy-six na puhunan is equal to one hundred ninety-two. Ayan, ang aking tubo sa mantika. And i-add natin itong, yan, ito na yung mga tubo natin. Ano, one hundred seventy-five, one seventy-five plus two hundred twenty-six, tapos two twenty-six plus one hundred ninety-two. So, eight hundred nineteen ang puhunan natin, ay ang tubo natin dun sa deliver natin ngayong araw na ito. Ang puhunan niya ay one thousand eight hundred twenty-six, ang tubo natin ay eight hundred nineteen. O, diba, ang laki. At eto mga ito guys. At itong mga order ko ngayong araw na ito ay napaka fast moving, lalo na yung mantika. Yung dalawang tali ng mantika ko ay hindi siya aabutin ng, uh, hindi siya aabutin ng dalawang linggo. Pinakamatagal niyan isang linggo hanggang basta isang linggo siya mahigit. Tapos lalo na yung mga soft drinks, may nagko-construction dito. Tapos doon sa kabila may nagpapagawa. one point five, mga Coke mismo, mga mismo-mismo. Pero mas malakas talaga yung mga debote ko. Basta magde-deposit lang tayo. So, di ba, ang laki ng, ano, ang laki ng tubo natin sa maliit na puhunan. Kung tutuusin mo, mali-, maliit lang yung one thousand eight hundred twenty-six na puhunan ko. Kung i-compare dun sa mga grocery ko na magkano lang ang pinapatong ko na tigdo dos tres lang sa isang items ng grocery. Samantalang dito, bukod sa napakabilis na siya, ay malaki pa yung tubo natin. Pati doon sa, manti-, sa itlog, yung itlog ko ay two hundred, um, magkano ba yung two hundred twenty yung isang large noon. Tapos ang benta ko noon ay nine pesos. Malaki din yung tubo natin sa itlog. No, basta maging masipag lang tayo sa araw-araw. So yun lang, mamaya mag-update ulit ako ng aking mga ginagawa dito sa tindahan, yung aking daily routine sa aking tindahan. Yan, ganda ng headband ko, hindi nakita yung uban ko. Hindi na ako magpapakulay ng buhok kasi nga natakloban na siya nito. See ya later! Nasimot yung soft drinks ko. Ay ay, grabe. Ito, i-refill ko ito dito ngayon kasi nga dito sa amin may ano, may nagpupungos. Alam nyo ba yun? Yung nagpupungos ng pechay. Nag-aano sila, nagha-harvest sila ng pechay. Tapos, dito sila dumadaan malapit sa amin. Kaya nagulat ako kanina, may mga ibang mukha. Hindi ko kilala yung mga yun. Ang dami nila. Halos naubos nila yung dalawang case na red, na Cobra. Tapos yung Sting, nagpa-deliver ulit ako. Magpapa-deliver ulit ako kay kuya. Hindi ko alam kung makakaabot. At saka yung mineral water na maliliit. Ayan, so i-stock ko. Ito na lang, o dadalawa na lang yung Sting ko. At saka itong Cobra, tatlo yung malamig. Tapos yung mga Coke ko, halos nabili nila lahat. Kaya wala na akong stock doon na ano, yung sito na lang mamaya maglalagay ako doon sa, sa labas, sa ref doon sa labas.
Ayan, mag, mag-i-stock tayo, mag-i-stock, magre-refill tayo kasi nga baka maubos to. Sana makaabot ako kay kuya mamaya, ma-deliver niya. Sayang naman.